Missing in Stream Ads.
Hello everyone! Sa lahat po ba ng, ng nag-alala kung bakit daw nawala ang kanilang in-stream ads? Guys, ito guys, prove it ko sa inyo guys. Within two days lang po, hinayaan ko lang po, basta po nag-upload lang po ako ng upload sa aking mga content. At ito guys, within two days or wala pang two days guys, bumalik na ang aking in-stream ad sa aking monetization to. So ayan guys, oh ayan kung nakikita nyo. So before, ito po, at after, ito na po siya. Okay? So gawin nyo lang po ang mag-upload na mag-upload. Huwag niyong isipin kung nawala man yung mga ads on Reels or in-stream ads sa inyong monetization stall or star. Guys, go lang ng go. Huwag po kayong mababahala or huwag po kayong mag-alala dahil babalik at babalik yan. Ibabalik yan sa inyo ni Boss Meta. So ayan guys, I hope may natutunan po sa akin at sa mga nag-alala dyan, huwag na po kayong mag-alala. Think positive, kaya mo yan. Okay? Don't think negative. Think positive. Babalik at babalik sa'yo. Salamat!